O mahal na Birheng Maria, Ina ng Awa, Reyna ng Langit at Lupa, Ina naming mapagkalinga na nagpakita sa Fatima upang ihatid ang babala ng pagsisisi, pagbabalik loob at panalangin. Kami lumalapit sa iyo ng may buong pananalig at kababaang loob, taglay ang aming mga luha, pag-asa at pananampalataya. Tinatawag ka naming ina sa gitna ng aming pagkalito at kadiliman, sapagkat sa iyo nagmula ang ilaw na nagtuturo sa amin patungo sa puso ng iyong anak, si Hesus, o ina naming mahal. Sa iyo naming iniaalay ang aming mga puso, sugatan at pagod, ang aming mga pamilya, lipunan at buong daigdig. Sa panahon ng kaguluhan, digmaan at pagkakawatak-watak, dinggin mo ang daing ng iyong mga anak na naghahangad ng kapayapaan, pagkakaisa at tunay na pagmamahalan. Tulungan mo kaming sundin ang panawagan mo sa Fatima, ang pagsasakripisyo para sa mga makasalanan, pananalangin ng Santo Rosario araw-araw, at pagbabalik loob mula sa mga kasalanan. Talikuran ninyo ang inyong mga kasalanan at manumbalik kayo sa Diyos upang kayo'y patawarin niya. Mga Gawa, Kabanata Trams, Talata nineteen. Ina ng Fatima, saksi ka sa katotohanan ng langit. Sa iyo ipinagkatiwala ng Diyos ang isang mahalagang mensahe para sa mundo. Ikaw ang tinig ng babala at ina ng habag, gabay sa landas ng kabanalan. Ipanalangin mo kami upang ang aming mga puso ay mahubog ayon sa kalooban ng Diyos at huwag kaming mapariwara sa daan ng tukso at kasamaan. Tulungan mo kami, O Inang Maria, na maging tapat sa panalangin, matatag sa pananampalataya, at masigasig sa paggawa ng kabutihan. Sa iyong kalinisan at kababaang loob, turuan mo kaming tumugon sa tawag ng langit sa araw-araw naming pamumuhay. Ipanalangin mo kami sa harap ng trono ng Diyos upang ang kanyang awa ay bumuhos sa amin sa gitna ng aming mga pagsubok. Hindi ba't sinasabi ng kasulatan, ang Panginoon ay malapit sa mga taong may bagbag na puso at inililigtas ang mga nawalan na ng pag-asa? Mga Awit, Kabanata thirty-four, Talata eighteen. O Birhen ng Fatima, itaas mo kami sa iyong mga bisig. Labanan mo sa aming ngalan ang mga puwersa ng kasamaan na lumalaganap sa daigdig. Palakasin mo ang mga dukha, palayain ang mga api, pagalingin ang mga may sakit at aliwin ang mga nagdadalamhati. Sa bawat hakbang ng aming buhay, naway maramdaman namin ang iyong pagkalinga at marinig namin ang iyong tinig na umaakay sa amin tungo sa puso ni Kristo. Tulungan mo kaming mahalin ang banal na Eukaristia. Sambahin si Hesus sa katahimikan ng ating mga puso at maging tapat sa mga utos ng Diyos. Naway ang rosaryo ay maging aming espada laban sa kasamaan at maging ilaw sa gitna ng dilim. Ipanalangin mo kaming laging mapagpakumbaba at handang tumugon sa tawag ng Diyos tulad ng iyong tugon. Ako ang alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita. Lucas Kabanata one Talata thirty-eight. Ina naming minamahal, hinihiling namin ang iyong makapangyarihang panalangin para sa mga bansa, na magkaroon ng tunay na kapayapaan para sa mga kabataan, na muling matagpuan ang layunin ng kanilang buhay, para sa mga pamilya na manatiling buo at malakas sa pananampalataya, at para sa simbahan na maging liwanag ng katotohanan sa gitna ng mundong nababalot ng kadiliman. O ikaw na babae, dakilang pananampalataya ang taglay mo. Mangyari nawa ang iyong hinihingi. Mateo Kabanata fifteen Talata twenty-eight. O Birheng Maria ng Fatima, Ina ng pag-asa at paghilom, isinasamo namin ang iyong tulong. Ipanalangin mo kami sa oras ng aming pangangailangan. Kami sumasamo sa iyo upang ang iyong liwanag ay sumilay sa bawat sulok ng aming buhay. Liwanag ng pag-asa, liwanag ng awa at liwanag ng pagmamahal. Ipagkaloob mo sa amin ang biyayang mamuhay ng may kabutihang loob, pananampalataya at kababaang loob. Turuan mo kaming isuko ang lahat sa Diyos. Sa kabila ng aming mga kahinaan, pagkakasala at pagkukulang, tulungan mo kaming bumangon sa biyaya at humawak sa pag-asa. Dalhin mo kami sa iyong puso, Birheng Ina, at ilapit mo kami sa banal na puso ni Hesus. At kung kami napapagod na sa paglalakad, yakapin mo kami tulad ng pagyakap mo kay Hesus sa kanyang krus. At kung kami naliligaw, hipuin mo ang aming mga puso upang muling bumalik sa kanyang liwanag. Sa iyo naming isinusuko ang lahat, o Ina naming mapagmahal, at buong puso naming sinasambit. Ina ng Fatima, ipanalangin mo kami. At kung ang panalangin ito ay tumagos sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification upang makatanggap ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw. Sa ganitong paraan, patuloy nating maisasabuhay ang tawag ng ating mahal na ina, ang panalangin, pagsisisi at pag-ibig sa Diyos. Sa iyong pagkalinga, naway makarating kami sa buhay na walang hanggan, kasama si Kristo, ang ating Panginoon at tagapagligtas, magpasawalang hanggan. Amen.